Saan nga ba talaga hango ang pangalan ni Scottie Thompson? May lahi ba talagang Amerikano ang P B A M V P? Saan ba siya nagsimula? Alamin natin ang mga sagot sa mga tanong na yan at iba pa sa video na ito. Ngunit bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang mga videos dito sa imacc Sports Channel. Share nyo na rin! Si Earl Scottie Carrion Thompson ay ipinanganak noong July twelve, nineteen ninety-three sa Padada, Davao del Sur. Ang pangalan ni Scottie ay nagmula sa kilalang player ng Chicago Bulls na si Scottie Pippen dahil idolo ito ng kanyang ama. Kung nagtataka naman kayo sa kanyang apelyido at kung may lahi siyang Amerikano, oo ang sagot dito sapagkat Amerikano ang lolo sa tuhod ni Scottie. Siya mismo ang nagkwento sa isang interview na ang kanyang lolo sa tuhod ay isang African-American pero Bisaya na magsalita. Base daw sa mga kwento ng pamilya, ang lolo sa tuhod ni Scottie ay isang U S Navy na napadpad sa Davao del Sur at nagtaguyod na ng pamilya doon. Ngayon, alamin naman natin paano nagsimula si Scottie sa paglalaro ng basketball. Elementary pa lang ay naglalaro na si Scottie ng basketball pero nagsimula siyang nakilala noong high school habang naglalaro para sa Region eleven sa larong pambansa. Sa mga kapanahunan na ito ay nakapag-Nike Elite Camp din si Scottie dahil napili siya sa kanyang taglay na skills. Hindi nagtagal ay nakatanggap siya ng scholarship mula sa isang N C A A school at yun na nga ang University of Perpetual Help. Di nagsayang ng panahon si Scottie na magpakitang gilas sa N C A A. Noong kanyang unang taon sa college level ay nag-average na ito ng six point six points, four point two rebounds and one point nine assists sa loob lamang ng eighteen point three minutes kada laro. Pagdating ng twenty fourteen ay talagang umusbong na ang karera ni Scottie at napabilang siya sa Mythical five at nanalo siya bilang N C A A Men's Basketball Seniors Most Valuable Player. Kumana si Scottie ng twenty-six point five points per game at ten rebounds per game noong taong ito. Kakaiba talaga ang pinamalas ni Scottie sa N C A A kahit na ang height niya ay six foot one lamang. Pero matindi itong rumebound. Pagkatapos niya sa collegiate level ay naglaro si Scottie sa P B A D-League para sa koponang Happy Fresh Fighters. Kakampi niya rito ang iba pang mga college standouts tulad ni Chris Newsome, Baser Amer, Garvo Lanete at Troy Rosario. Tinulungan ni Scottie na mag-champion ng Happy noong taong twenty fifteen. Pagkatapos ng kanyang stint sa D-League ay nagdeklara na para sa P B A draft si Scottie. Siya nga ay kinuha ng Barangay Ginebra San Miguel bilang ikalimang pick. Hindi makakaila na kahit rookie year pa lang niya ay matindi na ang inaambag ni Scottie sa iba't ibang aspeto ng laro at noong twenty sixteen Governor's Cup ay nakagawa si Scottie ng kanyang unang triple-double sa P B A. Napabilang din si Scottie sa twenty sixteen All-Rookie Team ng P B A. Talagang nakitaan ng potensyal ang batang Gin King. Noong twenty eighteen Commissioner's Cup Finals nga ay nakamit ni Scottie ang tagumpay sa numero unong liga sa bansa nang tulungan niyang makapagkampiyon ang Ginebra. Siya ay ginawaran ng Finals M V P. Noong twenty eighteen din ay napabilang siya sa P B A Mythical Second Team at nakuha rin ang Most Improved Award.
Pagdating ng twenty twenty-one, nakasungkit rin si Scottie ng kanyang unang Best Player of the Conference sa P B A. Sa taong ito ay nakamit niya ang ikalawa niyang Finals M V P noong Governor's Cup. Napakahalaga nga ng twenty twenty-one para sa kanya dahil napabilang siya sa P B A First Mythical Team at napanalunan rin niya ang twenty twenty-one P B A M V P Award na ilang sunod na taon rin naging kay San Miguel Superstar The Kraken June Mar Fajardo. Noong January six, nasungkit ni Scottie ang kanyang pangalawang Best Player of the Conference Award para sa twenty twenty-two twenty twenty-three P B A Commissioner's Cup. Noon lamang November five ay napabilang ulit si Scottie sa P B A Mythical First Team. Kakaiba talaga ang tinakbo ng karera niya mula sa N C A A hanggang sa P B A. Ngunit hindi lang dyan nagpakitang gilas ang Ginebra Superstar dahil malaki rin ang naging kontribusyon ni Scottie sa Philippine team. Siya ay kabilang noon sa twenty fifteen Southeast Asian Games at twenty fifteen SEABA Sinag Pilipinas lineup kung saan parehong panalo ng ginto ang Pilipinas. Noong twenty twenty-three FIBA World Cup ay napabilang rin siya sa Gilas Pilipinas lineup habang ang national coach ay ang kanyang Ginebra mentor na si Coach Tim Cone. Dahil sa impact na pinamalas ni Scottie Thompson habang naglalaro para sa University of Perpetual Help ay noong twenty twenty-three ay niretire ng school ang kanyang jersey number six. Noong Agosto twenty twenty-three rin ay nakapagtapos si Scottie sa University of Perpetual Help Dalta sa Bachelor's Degree in Business Administration, major in Marketing Management. Pinarangalan din siya ng Doctor Brigadier General Antonio Laperal Tamayo Leadership Plaque for Sports and Athletics Award. Iba talaga ang pinamalas na galing ni Scottie na kahit siguro hindi mga Ginebra fans ay napapahanga lalo na sa kanyang triple-double performances at kakaibang galing sa mga pag-rebound at taas ng kanyang vertical leap. Kitang-kita naman sa kanyang laro na mapa-opensa man o depensa ay malaki ang impact ni Scottie dahil kaya-kaya niyang i-lockdown ang gwardyang nagdadala ng bola at kaya niyang makipagsabay ng rebounding sa mga higanteng P B A. Talagang malayo na nga ang narating ng isang batang nangarap mula sa Padada, Davao del Sur. Hindi maipagkakaila ng marami na napakalaking bagay ni Scottie sa mga kampyonatong natamo ng Barangay Ginebra San Miguel. Isa na siya sa mga all-time greats ng Ginebra at pati na rin ng P B A. Sigurado, maraming mga kabataan na ngayon ay siya naman ang hinahangaan at iniidolo. Ang tinaguriang Russell Westbrook ng Pinas, si Earl Scottie Thompson, ay isa sa mga nagpapatunay na wala sa lakihan ngunit nasa lakas ng loob at gilas sa paglalaro ng basketball. Napakaswerte ng Barangay Ginebra fans dahil ang kanilang P B A superstar ay masipag at maaasahan sa depensa at opensa. Nasa prime na ng kanyang career si Scottie at malaki ang tsansa na marami pa itong makamit na achievements. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel dito lang sa imacc Sports para sa iba pang mga sports videos.